What's up mga kaibigan, Dong Casim Vlog, ang inyong gwapong kaibigan na naman. So magandang magandang araw. So hapon na mga kaibigan. So magdi-DIY lang tayo. Meron tayong ginagawang GD110. So gusto nyong pinturahan ba yung inyong shock mga kaibigan at marami ng kalawang na katulad nito? Ayan. So mapipinturahan natin to guys. Gagawan lang natin ng paraan kung paano na hindi madadamay yung chrome niya sa gitna. So ito kahit ma-black to, yung plastic na yan, kahit mapinturahan ng black, okay lang kasi black din naman siya. So ang iwasan lang natin yung chrome sa gitna. Kung paano natin pipinturahan na hindi iitim yung chrome sa gitna. So may gagawin tayong DIY. Alright. So ito mga boss yung ating shock. Yan, kung makikita nyo, marami siyang kalawang at pangit na. Yan. So ang gagawin natin guys, pipinturahan natin siya ng black. So ang una nyong gagawin mga kaibigan is, yun, magugupit kayo ng basahan. So basahan lang para hindi nyo nasirain yung bagong bili nyong damit. So maghanap kayo ng basahan, tapos gupitin nyo ng mga, ayan, mga 2 inch yung lapad. So ibabalot natin dito sa loob. Okay, ganito lang gagawin nyo guys. So ganito lang yung diskarte mga idolo, mga boss. Ayan. Pinasok natin yung ginupit natin na basahan dun sa loob. Tapos pwede na siyang pinturahan. So pinturahan natin. Ayan, pinturahan natin. Okay, titape ko lang tong bandang taas kasi iba yung kulay nito. Pwede yung gray. Lalagyan ko ng gray para medyo maganda. So medyo lihain lang natin ng konti. Tapos bugahan na natin ng black. Alright. Okay mga boss, ito na siya. So nilagyan natin ng masking tape yung dulo. Parehong dulo. Kasi ito, ano to, gray yung lalagay natin. Tapos ito black. So pinturahan na natin.
Okay mga boss, mga idolo, ito na yung pininturahan natin na shock. So ito, kakabit na natin. Yun, luminis ng konti yung kanyang spring. So natanggal yung mga kalakalawang. And then hindi natin nadamay yung chrome niya sa loob. So maganda pa rin siyang tignan, parang stock. So mayroon siyang mga wisik-wisik dito sa baba. Pwede mong tanggalin yan mga idolo, mga boss. Punasan nyo lang ng gasolina, matatanggal to. Kasi kuwan lang naman yung pinintura natin, yung Bosni. Dahil shock lang naman to. So kung gusto nyo mas maganda mga boss, mga idolo, pinturahan nyo ng Samurai. So mas matibay yun. So ito na siya. Natanggal yung mga kalawang mga boss. So ito, pinturahan din natin ng gray dito sa taas para mukhang stock. So ganun lang gagawin nyo mga boss, mga idolo. So maraming maraming salamat sa inyong panonood sa ating video at sa pagsubaybay sa ating channel. Sana mga idolo, mga boss, mga kaibigan ay mag-subscribe na kayo and hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin i-upload pa. Thank you.